Galit sina Bianca Gonzalez, Anne Curtis, at Pokwang sa di umano'y katiwalian sa pagpopondo sa flood control. Kabilang sina Pokwang, Bianca Gonzalez, at Anne Curtis sa dumaraming celebrity na nagpahayag ng kanilang sama ng loob sa sinasabing katiwalian sa paglalaan ng pondo para sa flood control projects at nagtanong kung nasaan ang buwis ng kanilang mga kababayan. Ilang construction company ang na-flag dahil sa umano'y maanumalyang multi-million peso contract sa Department of Public Works and Highways, D P W H, para sa flood control projects ng gobyerno. Ito ay humantong sa maraming personalidad na nananawagan para sa pananagutan dahil ang metro ay naapektuhan ng matinding pagbaha noong nagdaang mga bagyo. Sa kabila ng bilyon-bilyong pisong alokasyon ng pamahalaan sa pagbaha. Sa pagtanggap din ng backlash ay ang mga anak ng mga opisyal ng gobyerno na di umano'y sangkot sa kontrobersya, na ipinagmamalaki ang kanilang mayayamang pamumuhay sa social media. Sinipi ni Curtis ang isang pahayag mula sa broadcast journalist na si Jessica Soho sa kanyang ex, dating Twitter, na pahina noong Huwebes ikadalawamputwalo ng Agosto, na binabanggit na ito ay kasakiman na lulunod sa bansa. When Ma'am Jessica Soho said, hindi na pala baha ang magpapalubog sa ating bayan, kung di, kasakiman, ang sakit. Samantala, sumigaw si Bianca Gonzalez sa kanyang mga kababayan, for braving another work week, habang tinatawagan ang mga umano'y gumagastos ng pera ng mga nagbabayad ng buwis para sa sarili nilang mga pangangailangan. Sa pamamagitan ng X, good job sa lahat ng nagtatrabahong marangal sa araw-araw, napagtagumpayan na naman natin ang isang linggo. Naway managot sa takdang panahon ang mga taong winawaldas sa pansariling karangyaan ang pinaghihirapan nating bayaran na walang katapusang buwis, she wrote. Ikinalungkot din ng host ang mga commuters na walang choice kundi dumanas ng ilang oras na traffic at mga kalsadang binaha para lang makauwi pagkatapos ng abalang araw. Tapos ang haba ng pila sa sakayan on a Friday night, umuulan pa, matindi ang traffic, at may bonus pang baha, pagod na sa trabaho, mas pagod pa pag-uwi. Sana sa efficient public transport na pupunta ang billions of taxpayers' money kaysa sa ghost flood control projects, no, sabi niya.
Hindi ito ang unang pagkakataon na nagsalita si Gonzalez tungkol sa lumalaking backlash laban sa mga proyekto ng pamahalaan sa pagkontrol sa baha. Noong Huwebes, binatikos ng host ang mga anak ng umano'y tiwaling opisyal dahil sa pagpapakita ng kanilang mayayamang pamumuhay sa social media. Sa kabilang banda, inakusahan ni Pokwang ang mga anak ng mga opisyal ng gobyerno na nagyayabang sa kanilang marangyang pamumuhay bilang mga Disney princesses, na pinondohan ng mga masisipag na nagbabayad ng buwis. May trangkaso ako ngayon kakatrabaho para meron silang pang-flex ng mga bongga nilang lifestyle. Hoy mga nak, huwag kayo mag-deactivate ng mga socmed nyo. Para alam ng taong bayan na napapasaya namin kayo, she wrote. Sa paksang pangkasalukuyan, sinabi ng broadcast journalist na si Karen Davila na, high time, na para magsanay ng kurakot shaming sa kanyang ex-page. Kurakot shaming. It's high time. Sa ibang bansa, ang nagnanakaw sa gobyerno nakukulong o naghaharakiri. Sa Pilipinas, kinaiinggitan. Tama na, she wrote.